Okay, magandang araw mga kabajaj, no? So, Bajaj Maxima ang problema natin ngayong araw na to. So, ang problema nito eh umistak ang kambyo, no? So, hindi niya may neutral yung kanyang kambyo, no? So, kaya pinabatak na dito. So, sa pagpapabatak niya eh tinanggal na nila yung isang propeller para umikot ang gulong, no? Dahil stuck na stuck na rin. Kahit pisilin mo ang clutch, eh ayaw umikot ng gulong. So, ibig sabihin stuck ang kanyang transmission. So, ito yung kanyang propeller. So, tinanggal na nila pansamantala para mahila nila yung unit, no? So, ayan yung problema ni customer, no? Ito ang i-check natin o titingnan natin kung bakit umistak ang kanyang kambyo at ayaw umikot ng gulong, no? So, ayan mga kabajaj. So, yan yung ating project ngayong araw na to. So, Maxima Z na umistak ang kambyo, no? Hindi na may neutral kahit pisilin mo ang clutch, eh hindi umiikot ang gulong sa hulihan, no? So, yan yung problema ni customer. Bigla na lang daw umistak ang kambyo niya habang siya ay tumatakbo, no? So, ayan mga kabajaj. Tinanggal na nila yung dalawang cable ng kambyo. Tapos, i-try na lang i-manual dito sa kanyang shifting pulley. So, hindi talaga mai-release ang kambyo, no? Hindi may neutral. Umistak siya sa fourth gear, no? So, ayan mga kabajaj. So, i-check muna natin dito sa may clutch side kung ano yung naging dahilan, no? So, i-check natin yung bubuksan muna natin dito sa may clutch side kung para malaman natin kung andito lang sa clutch side yung problema, no? So, ayan mga kabajaj. Ang kwento ni customer dito, eh, tumatakbo siya at bigla na lang umistak ang kanyang kambyo, no? So, hindi niya mai-release. So, yun yung kwento ni customer na biglang umistak ang kambyo, hindi niya may neutral, hindi niya maipasok sa tersera, segunda at primera, no? So, hindi niya may neutral. So, yan yung problema ni customer, no? Biglang umistak ang kambyo. So, yan yung ating titingnan kung ano yung naging dahilan. So, ayan mga kabajaj. Bajaj Maxima Z yung unit natin ngayon mga kabajaj. Okay, yan mga kabajaj, no? So, nabuksan na natin. Kung mapapansin nyo, nakasagad yung kanyang selector, no? So, ayan. Kahit gamitan natin vice grip at ima-manual natin i-release ang kambyo, so hindi siya gumagana, no? So, yan yung problema. Pagka ganitong problema, eh talagang kailangan na natin i-overhaul ang makina, no? Dahil nasa loob na ang problema nito mga kabajaj. So, ayan yung ating susolusyonan ngayong araw na to. Kung ano yung naging dahilan, bakit ba umistak ang kanyang shifting, no? So, ayaw mag-release ng kambyo.
Okay, yan mga kabajads, no? Subukan natin i-manual. So talagang ayaw mahigit, no? So tapos ayaw umikot nung kanyang multiple shaft, no? So talagang stuck na stuck sa loob. So malamang sa malamang na may problema ito dun sa transmission na. Sa aking palagay dito eh putol ang kanyang cross selector, no? So yan yung problema nito. Malamang sa malamang na naputol ang cross nito. Yan yung malimit nagiging problema ng Maxima Z, lalo na kapag nasa mabilis na takbo tayo at bigla tayo mag-engine brake, no? So yung pisil natin ng clutch na magpi-freewheeling tayo ng pisil ng clutch, tapos bigla natin bibitawan na mabilis ang takbo, so doon napuputol ang cross. So malamang sa malamang na yun ang problema nito, yung cross ay putol. So malalaman natin pagbukas natin lahat, no? So ayan mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no? Natanggal na natin yung assembly ng transmission. So ayan, may basag yung kanyang third gear, no? So third gear yung may nabasag, no? So ayan mga kabajads. So may basag na isang gear, no? So tapos itong multiple gear, so basag yung katuwang ng third gear, no? So ayan. Ano kaya ang naging dahilan nito? So malalaman natin yan mga kabajads. So bubuksan natin yung assembly ng transmission para ma-check natin kung tama ba yung hinala natin na putol ang cross ng unit. So ayan mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no? So tatanggalin muna natin itong circlip at yung spacer washer, no? So tapos itong pinaka fourth gear, so kakalasin natin yan. So kung mapapansin nyo, may kumalang na bakal, no? So dun sa third gear. So ayan mga kabajads, sa pagitan ng third gear at fourth gear, no? So yan yung problema. Kaya umistak na yung mga gear, ayaw nang umikot ng mga gulong. So kaya ayan mga kabajads, malamang sa malamang ito yung cross, naputol na mga kabajads, no? So tatanggalin natin tong pinaka third gear para makalas natin yung ibang mga gear, no? So halos umistak na talaga siya, hindi na siya matanggal, no? Umistak yung gear. So kailangan natin pukpukin pa, no? So ayan mga kabajads, talagang pinahirapan tayo ng unit na to dahil umistak ang mga gear, no? Kaya pala ayaw umikot na ng gulong, eh stuck na lahat ng gear. So hindi na talaga iikot yan mga kabajads, dami ang gulong dyan.
So ayan mga kabajaj, no? Tanggalan natin yung, malapit na natin matanggal itong pinaka third gear. So ayan, may bunging isa yung kanyang third gear, tapos ito yung kaputol nung mismong cross, no? So yan yung naging problema. Kapag ka ang unit nyo Bajaj Maxima Z, so wag na wag nyo ugaliing magpi-freewheeling kayo na nakapisil sa clutch, no? So tapos bigla nyo bibitawan na mabilis ang takbo nyo. So yan yung mga nag-uumpisa na maputol ang cross ng mga kabajaj. So dahil medyo may kabigatan ng kahan ng ating Bajaj Maxima Z, tapos ang gagawin nyo ay magpi-freewheeling kayo na nakapisil ang clutch at bigla nyo i-engine brake o bigla nyo bibitawan, mag-i-engine brake yan bigla, no? So mga kabajaj. Kaya wag nyo ugaliin yung ganun magpi-freewheeling kayo na naka-clutch. So ayan, kung bibitawan nyo man ang clutch, eh pababagalin nyo yung takbo ng unit para hindi mangyari yung ganito maputol ang cross, no? So yan yung mga nagiging dahilan kaya napuputol ang cross mga kabajaj. So malimit mangyari to sa Bajaj Maxima Z. So ayan mga kabajaj, no? So, tinanggal na natin yung pinaka selector. So ayan mga kabajaj, sinusungkit na natin tong collar. So para matanggal natin yung mismong cross, para ma-check natin yung cross kung gaano kahaba na putol. So ayan mga kabajaj, no? So ayan, talagang putol yung isa. So yan yung cross, talagang naputol, no? Malamang sa malamang na biglang nag-engine brake to mga kabajaj. So ito yung mga papalitan natin. Pagka ganito nangyari sa unit nyo, eh mas mainam na palitan nyo na lahat ng gear para hindi magkaroon ng aberya, no? Mula first gear hanggang fourth gear, pati main shaft, papalitan nyo na. Tapos yung selector, cross, yung spring detent, tapos yung bulitas, no? So ayan mga kabajaj, yung mga simpleng idea kapag ka Maxima Z ang inyong unit, no? So ayan mga kabajaj, no? Okay, ayan mga kabajaj, no? So ito yung mga bagong speed gear, no? So isusukat natin isa-isa kung pare-parehas ba, no? Para hindi tayo magkamali, no? So mainam na isukat natin isa-isa o bilangin natin yung mga gear para hindi tayo magkamali mga kabajaj. So mahirap na yung magkamali tayo at magkaroon tayo ng back job, no? So mas mainam na sigurado tayo dun sa ating ikakabit ng mga kabajaj. So ayan mga kabajaj, no? So binubuksan ko isa-isa at sinusukat ko isa-isa yung mga gear. So dun nga pala sa pinaka first gear, eh same lang to ng mga pang old model, no? So yung pinaka first gear niya ay same lang yan ng mga old model na Bajaj RE. So ayan yung main shaft, bago din ang main shaft, papalitan din natin ng bagong main shaft.
Okay, yan mga Bajaj, no? So bubuuin na uli natin yung transmission assembly, no? Isa-isa. So unahin natin ilagay yung mga circlip, tapos itong kanyang mga selector at yung cross, no? So ayan mga Bajaj, ipinas forward ko na dahil may tutorial na naman tayo ng pagbubuo nito mga kabajaj, no? So same lang naman yan ng Bajaj RE at Bajaj Maxima, same lang yan ang pag-install, no? So ayan mga Bajaj, yung mga idea. Kapag Bajaj Maxima Z yung inyong unit, eh wag na wag niyong ugaliin na mag freewheeling kayo na naka-clutch at bigla nyong bibitawan na mabilis ang takbo nyo. At talaga sigurado putol ang cross ng inyong transmission. So ayan mga kabajaj na. Okay, yan mga Bajaj, no? So buo na yung ating transmission assembly. So okay na okay na uli, no? Lahat ng gear pinalitan natin, main shaft, pati cross, selector, so pinalitan na rin natin. Tapos ito naman, ito yung pinaka drive bus. So itong drive bus na to, ang gamit nito eh, dyan nakakabit yung ating pinaka per meter gear, no? So ito yung nagpapatakbo ng ating speedometer. So ayan, pinalitan na rin natin ng bago, no? So ayan mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, no? So hindi na natin binaba lahat ng makina, no? So dinukot lang natin yan mga kabajaj. So pwedeng pwede naman yan basta may tamang paraan lang mga kabajaj, no? Kahit hindi natin buksan yung differential ay pwedeng pwede yan. So ayan yung kanya aking technique pagka nagbubukas ako ng ganyang kahit hindi natin ibaba lahat ng makina ay pwede. Dahil bagong-bago pa lang naman tong unit na to at 10 months pa lang, no? So 10 buwan pa lang yung unit ni customer Maxima Z. So ayan mga kabajaj. Kaya hindi ko na binaba lahat dahil bago pa naman, no? So ayan mga kabajaj. So tapos ayan, inassemble na natin at tatakpan na natin. So ayan mga kabajaj, yung mga simpleng ideya kapag Maxima Z yung unit nyo, no? So talagang kailangan may kunting ingat din sa pag-drive ng ating unit, no? Lalo na kapag Maxima Z yung ating unit, eh talagang medyo kailangan ng pag-iingat din. So ayan mga kabajaj, Maxima. So hindi ko na ipapakita yung full video nito. At dahil meron naman tayong mga tutorial kung paano magbuo ng makina ng Bajaj.